V P Sara Duterte nagpasalamat sa Iglesia ni Cristo sa pag-organisa ng Peace Rally. Nagpasalamat nga kamakailan si Vice President Sara Duterte sa Iglesia ni Cristo sa pag-organisa nito ng isang nationwide rally na naglalayon na magkaroon ng kapayapaan sa bansa sa gitna ng gulo sa politika. Sa mensaheng ibinahagi ng Office of the Vice President, sinabi ni Duterte na ang rally ng I N C ay isang makapangyarihang pagpapakita ng pagkakaisa at pananampalataya. "Ito ay isang makapangyarihang pagpapakita di umano ng pagkakaisa at pananampalataya na ang tanging hangad lamang ay kapayapaan tungo sa kaunlaran ng ating bansa." Nagsagawa ang Iglesia ni Cristo ng National Rally for Peace nitong Lunes, ikalabing tatlo ng Enero para ipahayag din ang suporta nila sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na huwag nang ituloy ang impeachment laban sa Bise Presidente. Si Duterte, na kagagaling lang sa pribadong biyahe sa Japan noong mga panahong yon, ay nagpahayag din ng pasasalamat sa efforts ng Iglesia ni Cristo para sa kapayapaan at kaunlaran ng bansa sa gitna ng mga hamon na kinakaharap ng mga Pilipino sa kasalukuyan.
Nagpapasalamat ako sa ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa inyong patuloy na pagsisikap na maghatid ng pagkakaunawaan at pagkakaisa sa ating mga kababayan. Sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin, kahirapan, at iba pang suliranin, ang isang mapayapa at nagkakaisang Pilipinas ay hindi kailanman matitinag at paulit-ulit na aahon sa gitna ng hamon ng panahon. Muli, sa aking mga kababayan, maraming salamat sa inyong malasakit sa bayan.
Ayon naman sa Philippine National Police, mahigit sa isang milyon at walong daang libo na miyembro ng Iglesia ni Cristo ang sumali sa peace rallies na ginanap sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa ngalan ng aming mamamahayag na si Angel Lopez de Leon, ako si Baron R J Laurea, nag-uulat para sa Kalinangan T V.